Matagumpay na isinagawa ang gift-giving program sa Oriental Mindoro, kung saan nakatanggap ng tulong ang tatlong daang balo at mga higit na nangangailangan. Ang programa ay nagbigay inspirasyon at kasiyahan sa mga tumanggap na muling nakadama ng malasakit at suporta. Sa balitang may pag-asa, ihahatid ni Marivil Sotejo.
Pagmamahal at pagkalinga ang muling pinaramdam sa mga widows and needy na nagpapaalala ng pagmamahal sa atin ng ating Panginoon sa pamamagitan ng gift-giving ministry. Ito ay sinagawa sa Maluan-Luan Covered Court. Sa inisyatibo ng Heaven Bound Ministry Philippines, kabalikat ang mga Master Guide Volunteers at Adventist Community Services, nabigyang pansin ang pangunahing pangangailangan ng mga benepisyaryo at ito ay malugod na naipagkaloob sa kanila sa nasabing lugar.
Ako po ay blessed na mabigyan ng pagkakataon na magserbisyo at maging instrumento upang ipadama ang pag-ibig at pagkalinga ng ating Panginoon.
Umabot sa tatlong daan ang kabuoang bilang ng mga tumanggap, kung saan dalawang daan at walumpu't tatlo ang mga balo, samantalang labing pito naman ay kabilang sa mga higit na nangangailangan.
Salamat po, mahal na Panginoon, sa aking natanggap na biyaya na galing sa Panginoon. Lalo tigit sa mga kas- mga kasama ng nagbigay sa amin ito, na ngayon ko lang nakita at nadama ang kaligayahan sa kanilang mga malilinis na puso ang aming natanggap na biyaya sa aking mga kapatid na katulad nito. Ito po, mahal na Panginoon, aking pinasasalamatan sa lahat ng nagbigay sa amin na mga kasamahan namin ito na mga kapatid.
Ang mga benepisyaryo ay tumanggap din ng mga espiritual na pagpapala sa pamamagitan ng makalangit na awitin, mensahe at panalangin pinagkaloob ng mga Master Guides. Tunay na ang mga gawaing tulad nito ay isa sa mga paraan ng paghahatid ng kaligayahan, pagmamahal at pagkalinga sa ating kapwa. Gayun din, ito'y nagpapatibay ng ating ugnayan sa komunidad na makakatulong upang mabilis na maipabot sa kanila ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Layuning maghatid ng mga balitang mayroong pag-asa mula sa Com District, Mindoro Island Mission, ako po si Maria Visotejo para sa Hope Today N P U C News.